Meron tayo ritong bagong padala na peanut brittle from Baguio, which is ang common na comment ay uh, mapapansin nyo na parang punong-puno yung peanut brittle na bote na to. Pero ang tanong, may lamang kaya sa gitna?
Kung may baby.
So, nalalaman natin yan. Bubuksan natin siya ngayon.
Bayan?
Uh, gamit ang... Sir, tulungan mo ako. So natin. Gamit ang ating mga kamay. Ito legit to ha. Wala pa tong bukas-bukas. Wala pang bawas-bawas. Gunting mo nga sir.
Nagunti mo kasi.
Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ah, sige nga Sir J C.
Ang tanong.
Ah, ayan. Ang tanong, ito ba ay punong-puno talaga o gilid lang?
Tan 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 tan.
Tan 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 tan.
Ah! Puno! Puno!
Puno!
Puno! Puno!